Yan. So, hello everyone. It's me again, Daniel Uy, your marketing professional here at Toyota. So, mabilisan lang to, no? Aspiring vlogger ka ba? And medyo gusto mong maging sideline itong uh, pagiging vlogger. Kasi sa pagiging vlogger, kahit papano, may kinikita naman tayo from YouTube, di ba? So, ako hindi ho malaki ang kinikita ko kada buwan sa YouTube. Actually, every three months po ako kumikita ng hundred dollars lang. So, that's roughly five five, no? Di ba? I fifty, fifty-five ang per dollar natin, no? So, dito naman kasi, kumikita ako through sales. So, may nakakapanood ng video ko and mayroon nagiging interested, bumibili. So, dun medyo nagkakapera ako. Dun ako nakakabawi, okay? So, here are my tips. Some tips, no, na makakatulong sa inyo para ma-monetize kagad sa YouTube. Okay? So, first, ang pinakamahirap sa akin na part is yung one thousand subscribers. Kasi yung vlog ko is, o yung content ko ay, tawag dito, uh, searchable siya. So mga talagang sinesearch siya ng mga viewers, di, tinitingnan siya. So subscriber naging problema ko. Sa iba naman, uh, watch hours ang problema, then madali na yung subscriber kasi may mga nagpapasub to sub naman. So okay? So ganito gawin nyo. First of all, hanap kayo ng group na tumutulong na ma-reach nyo kagad yung watch hour. So mag-watch to watch kayo, palitan kayo ng watch hour. Okay? Or gawin nyo, gumawa kayo ng dalawang account, isang main account nyo, tsaka isang dummy account. Yung dummy account nyo, yun ang pinagwa-watch nyo ng video ng uh, true account nyo. Okay? Para dumadagdag ng dumadagdag yung inyong watch hour time. So, gumawa kayo ng mga video na sa tingin nyo din na searchable siya. So, sa amin, well, ang laki ng, ang laki, ang laking tulong nung Toyota natin kasi searchable siya. So, dumadami ng dumadami yung subscriber ko dyan. Okay? So, yun po yung mga gagawin nyo. Uh, sub to sub, uh, tsaka watch to watch kayo. Okay? Yan muna yung tip natin para sa mga aspiring vloggers natin.